Hi, good evening. Dito na naman ako. Gagawa ako ng video. Actually, ah, this song is for those persons na in the relationship. Mm, mm, mm. Yung relationship na sobra, sobrang higpit, yung nakakasakal, as in sakal na sakal. I admit I've been one of this, but I learned not to do it again because our partners also have their own wants. So, respect na lang. Respect na lang for a better relationship. And, ika nga, give and take. Give and take. Wag yung under dito, under doon. Kaya, hmm, ayaw palabi. <laughs> So, this song, uh, this is Bisaya song. Ayaw palabi, dai or dong. Dili tanan akong masabtan, taas man kog pasensya apang may utlanan. Di tanang kasakit akong antuson, bisan pa sa gugma mo ako ulipon. Apang ayaw kalimti nga ako wa pa mohigti. Plano pa lang nga ikaw akong pakaslan. Dili ako mahaylo sa imong pangisi-ngisi, basin unya ako mapul-an. Ayaw palabi dong kay uyab ra ta, basin niya mabuyaan kag mag-inusara. Ayaw palabi dong sa mga sugo mo, kay duna pod ako'y kaugalingong gusto. Nya, ayaw palabi ha. Ayaw jud palabi. Kay basig unya inyong partner mapul-an tungod sa sakal na siya. Ana jud, ana jud ang life sa mga naay relasyon diha. <laughs> Okay?